five peso Andres Bonifacio Nonagonal. Baka po meron kayo nitong error coin na pwedeng bilhin sa halagang two thousand pesos. Ang hinahanap ko po ay yung error coin na off center. Kung mapapansin nyo po sa may bandang gilid niya, yan po, error coin po yan. Baka po meron kayo, bibilhin ko po sa halagang two thousand pesos. Kaya po kung interesado ka po dito, mag-message po kayo sa ating F B page Old Coin Buyer. Dahil po hinahanap ko po ang five peso nonagonal na error coin na pwede ko nga pong bilihin sa halagang two thousand pesos. Kagaya po na ipinakita kong picture sa inyo, ayan po, papakita ko po ulit. Makikita niyo po sa bandang gilid niya ay yung ganto po niya ay hindi pantay. Sala po ang pagka-cut po ng barya. Yan po ay error coin o machine error. Baka po makakita kayo ng mga ganyang klaseng error coin na off center ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page Old Coin Buyer at bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos ang bawat isa pong ganyang klaseng error coin. Yan po ay napaka-rare na at hard to find. Kung makakita po kayo niyan, bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos ang bawat isa. Marami pong